2014 noong umalis ako ng Pilipinas para maging isang international student sa Australia. Ako ay nangarap na patayuan ng bahay ang aking mga magulang. Makalipas ang 9 na taon, ang aking pangarap finally natupad na. Ako ay panganay sa tatlong magkakapatid. Lumaki kami sa isang bahay with one bedroom and one bathroom. I was 21 years old, katabi ko pa din matulog yung parents at mga kapatid ko. Madalas pa kami mag-away noon kapag ang tagal sa banyo nung isa sa amin. Nakakatawa at nakakaiyak balikan yung mga panahon na yon. And now, sa aming bagong bahay, we have 5 bedrooms, 3 bathrooms, enough space para maging komportable. Ikaw na nanonood ng video na ito, I hope you find this video inspiring and motivating. Kung ako na nagmula sa isang middle-class family, lumaki sa kalye ng Valenzuela City, tambay sa tindahan ng isaw sa kanto ng Malinta tuwing hapon, kung ako, kinaya ko, dapat kayanin mo din. And to my parents, marami pong salamat sa pag-aalaga, pagmamahal at tiwala na binigay ninyo sa amin. Ayos na, pahinga na kayo dyan. Kami naman ang bahala. God bless and I love you.